Abay, ang tapang nga talaga ni Jordan Clarkson, gustong boxingin itong ang Pistons player. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna nga ang isang matapang na player mula naman sa team ng Brooklyn Nets. Well, yan ay walang iba kung hindi itong si Nick Claxton, masama ang balak dito nga sa referee. Well, siguro dahil nga sa frustration matapos nga ng foul dito sa kanya in the fast break ay kanyang binato ang bola in the stands. And well, base nga sa N B A rulebook ay yan ay automatic technical foul. Eh kaso mga idol, talagang intentional ang pagbato nito ni Nick Claxton ng bola kaya naman agaran din siyang ineject netong referee. Well, of course, marami nga angal na Nets fans dito nga sa ejection kay Claxton ng dahil mga idol, hindi nga daw warranted ang pagtawag ng ejection sa kanya. At ganun din siguro ang pakiramdam nito nga ni Nick Claxton after na mangyari yan. Nang dahil nung siya nga ipabalik na sa bench, abay kinuha nga ang cushion or ang upuan dito nga sa bench nila at mukhang gustong ibato dito nga sa referee matapos ang ginawa sa kanyang pag-eject. Buti na nga lamang ay napigilan din siya na itong mga coaches at dinala na nga rin siya pabalik sa kanilang locker room para nga mapahupa ang kanyang galit matapos nga ng ginawa sa kanya ng referee. Pero definitely mga idol, a first ngayong season ba itong N B A player ay gusto ngang awayan at gusto ngang saktan itong referee matapos nga ng ginawa sa kanya. At ngayon ay pag-usapan naman natin itong si Jordan Clarkson na gusto ngang boxingin itong Pistons player. Well, sa play nga kasing ito ay itong si J C ay nakipagbanggaan kay Paul Reed after ng kanyang basket. At talaga nga namang itong si Ron Holland, ang rookie netong Detroit Pistons, ay pumagitna nga sa kanilang dalawa para nga pigilan sila. At kaya naman mga idol, siya na rin ang napagbalingan ng galit ni Jordan Clarkson. Tapos ang masama pa niyan ay ito ang si Ron Holland mga idol ay bigla na lang nag-square up laban nga dito kay Clarkson. And well, kilala naman natin itong si Jordan Clarkson. Matapang nga ito, talagang hindi nagpapatalo. Nakita naman natin in the past few years mga idol na kapag may sumusubok ng umaway sa kanya, abay talaga nga namang hindi niya inaatrasan at inaambangan mga idol. Gusto makipagsuntukan sa loob ng N B A court. Pero buti na lamang mga idol ay agaran ding naawat itong dalawang ito at wala namang nag-swing or wala namang nag-throw ng suntok. Napigilan sila ni Sexton pati na nga rin itong ang referee. At matapos nga niya ng aftermath nitong ang pag-aaway ni Ron Holland pati na rin ni Jordan Clarkson ay minabuti nga ng mga referee na hindi na sila patuloyin sa laban. Parehas ngang ejected itong ang dalawang player na ito at ang eksplanasyon ng referee ay dahil nga daw nag-square up silang dalawa. Kumbaga nag-amba na magsusuntukan and definitely ayaw nga ng mga N B A referees na matuloy pa itong ang pag-aaway ng dalawang player na ito. Kaya't pinabalik nga sila sa kani-kanilang mga locker room ejected. And let's see mga idol kung meron pa bang fine na ipapataw ang N B A dito nga sa kanilang dalawa matapos ng kanilang ginawa. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.